10 taon na rin ang nasayang habang hindi mo kami kasama simula nang nawala ka. Kaya hindi talaga maiwasan na mag-isip at mag-alala ng sobra-sobra kung ikaw ay okay pa rin ba. Kaya tuloy nagiging palaisipan sa aking isipan, baka sobra-sobra na rin ang iyong nararanasan na kahirapan habang kami ng iyong pamilya hindi mo kasama sa hirap at ginhawa. Kaya tuloy puro paano at ano kaya ang nabubuong mga katanungan habang aking ginagampanan ang aking sinumpaang tungkulin hanggang sa matapos ang buong maghapong abala sa trabaho. At pagkatapos nito ay magbibihis agad upang walang masayang na minuto kahit man lang konting segundo. Halos buong biyahe ko ay walang sawang mano-manong pagtatanong at pinapakita ang picture mo sa mga pasaherong na isasakay ko. At madalas kapag may nadadaanan o nakakasalubong ako mga taong gaya ng kapansanan mo ay bumibilis talaga ang pintig ng puso ko. Kaya humihinto muna ako upang tanungin ang pangalan at tignan ang mukha nito.
Yeah. Pwede magtanong? Ano pangalan mo?
Gerald po.
Gerald? May hinahanap kasi ako. Salamat ha.
At kapag nakumpirmadong hindi ikaw ay dinadaan ko na lang sa isang panalangin na nawa'y ituro ka niya sa akin at hipuin ang katawang lupang apo at muli niyang palakasin at ipagpatuloy ang paghahanap at ang aming hangarin at dalangin na nawa'y muli ka naming makapiling. At ako'y naniniwala na sa pamamagitan ng pagtitiwala at pananampalataya ay magiging posible ang lahat. O aming dakilang Diyos at makapangyarihan sa lahat, ikaw lang ang bukod tanging pwede kong mapagkatiwalaan at kapitan upang iyong dagdagan ang pag-asang nawa'y aking makita ang kapatid ko matagal nang nawawala. Lubos po akong umaasa at dumadalangin naway siya ay iyong kupkupin at ilagay sa mabuting kalagayan at hindi sa masamang kapalaran. Amen. Kaya ako ay umaasa sa pamamagitan din ng mga vlog ko at mga viral video mo na sana ay magkita-kita na tayo. Kahit nga sa Kapuso Mo Jessica Soho ay nagmensahe na rin ako upang humingi ng tulong para ikaw ay matagpuan ko. At muli, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga taong may mabubuting puso na handang tumulong sa paghahanap ko. Sa mga taong patuloy na ibinabahagi sa iba ang mga video at picture ng kapatid ko. At sa mga taong patuloy na nagbibigay ng impormasyon, maraming maraming salamat po talaga. Kayo po ang dahilan kung bakit hindi ako sumusuko at bumibitaw sa kabila ng pagod at hirap sa paghahanap. Sa pagbibigay ng suporta, panalangin at pag-asa na balang araw ay matatagpuan ko rin ang kapatid ko matagal ko nang hinahanap.
Gumala eh. Mga gaya namin Lady Rider. Bala.
Dami tropa.
Hindi, kilalang kilala ka namin.
Bago ko nga po tapusin ang video na ito, ito po muna ang dagdag impormasyon sa kapatid kong matagal nang nawawala. Halos magsampung taon na ngang nawawala ang kapatid kong may kapansanan, may sakit siyang epilepsy at paralisado ang kanyang kaliwang bahagi ng katawan mula sa kanyang mga braso, kamay at maliit na bahagi ng kanyang mga binti. At muli, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng mga mabubuting tao na narito sa page ko. At bago matapos ang video na ito, gusto ko rin po muna ibahagi sa inyo ang ebanghelyo na nabasa ko. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan.
Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga gawain at ituro niya sa iyo ang tamang landas. Psalm chapter 37 verse 3. Tumahimik ka sa Panginoon at magtiwala sa Kanya. Kaya huwag po tayo mawalan ng pag-asa sa kabila ng pagsubok sa buhay, bagkus harapin ito. Huwag sumuko at ituloy ang laban hanggang sa dulo, hanggang makamit ang tunay na panalo. Manalig, manampalataya at magtiwala sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maniwala ka sa Kanya at ibibigay niya ito sa tamang panahon.